Aries, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, gold at midnight blue. Masuswerteng number, number 3, number 11, at number 26. Ang kombinasyon ng gold at midnight blue ay nagbibigay ng tapang at panloob na lakas, makakatulong ito upang mapanatili ang dignidad sa gitna ng pagsubok. Ang number 3, number 11, at number 26 ay pahiwatig na may darating na oportunidad kung magtitiwala ka sa sarili at sa tamang tiyempo. Taurus, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, emerald green at ivory. Masuswerteng number, number 5, number 18, at number 23. Ang emerald green at ivory ay nagpapahiwatig ng kasariwaan ng isip at kapanatagan sa damdamin, mainam ito para sa mga desisyong pinansyal at personal. Ang number 5, number 18, at number 23 ay nagpapahiwatig ng pagbabago na magdadala ng benepisyo kapag hinarap ng may tapang. Gemini, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, pink at sky blue. Masuswerteng number, number 20, number 14, at number 31. Ang pink at sky blue ay nagbibigay ng sigla sa komunikasyon at mental clarity. Makakatulong ito sa araw na kailangan mong makipag-ugnayan o makipag-areglo. Ang number 20, number 14, at number 31 ay nagsasaad ng positibong resulta mula sa pakikipagkasundo o bagong koneksyon. Cancer, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, lavender at silver. Masuswerteng number, number 6, number 12, at number 29. Ang lavender at silver ay nagdadala ng kalinawan ng damdamin at emosyonal na balanse, makakatulong ito upang mapanatili ang kapayapaan sa mga usapin ng pamilya o relasyon. Ang number 6, number 12, at number 29 ay tanda ng pag-aalaga na nagbubunga ng matibay na samahan at tiwala.
Leo, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, red at white. Masuswerteng number, number 10, number 17, at number 30. Ang red at white ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kabutihang loob, dalawang bagay na magdadala sa iyo ng respeto at pag-unlad. Ang number 10, number 17, at number 30 ay pahiwatig na panahon na upang manguna at ipakita ang tunay mong kakayahan. Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at navy blue. Masuswerteng number, number 8, number 15, at number 27. Ang green at navy blue ay nagbibigay ng disiplina at karunungan, makakatulong ito sa paglutas ng mga komplikadong gawain. Ang number 8, number 15, at number 27 ay nagsasabi na makakamtan mo ang tagumpay kung pag-iisipan mong mabuti ang bawat kilos. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, rose pink, at gold. Masuswerteng number, number 4, number 13, at number 25. Ang rose pink at gold ay nagpapahiwatig ng pagkakaunawaan at emosyonal na pagkakabalanse, mainam ito para sa mga pakikipag-ugnayan at pagpapasya. Ang number 4, number 13, at number 25 ay senyales na ang disiplina at kababaang loob ay magbubunga ng magandang resulta. Scorpio, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, maroon at gold. Masuswerteng number, number 7, number 20, at number 28. Ang maroon at gold ay nagbibigay ng karisma at malalim na lakas ng loob, makakatulong ito sa mga sensitibong usapin o matitinding desisyon. Ang number 7, number 20, at number 28 ay pahiwatig na ang iyong konsentrasyon at katapatan sa layunin ay magbubunga ng tagumpay. Sagittarius, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, orange at mint green. Masuswerteng number, number 10, number 16, at number 21. Ang orange at mint green ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at sariwang pananaw, makakatulong ito upang muling mabuhay ang iyong inspirasyon. Ang number 10, number 16, at number 21 ay palatandaan ng bagong simula na may dalang masayang balita.
Capricorn, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, forest green at gray. Masuswerteng number, number 9, number 11, at number 24. Ang forest green at gray ay nagdadala ng katatagan at pagpapasya. Ito'y makakatulong sa mga plano tungkol sa trabaho at negosyo. Ang number 9, number 11, at number 24 ay nagsasaad ng tagumpay sa mga layuning may matibay na pundasyon. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, silver at black. Masuswerteng number, number 6, number 22, at number 33. Ang silver at black ay nagpapahiwatig ng balanse sa ideya at emosyon, makakatulong ito sa malikhain at praktikal na gawain. Ang number 6, number 22, at number 33 ay senyales na ang mga plano ay mas magiging matagumpay kung ito'y ipapahayag ng maayos. Pisces, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, light blue at brown. Masuswerteng number, number 12, number 18, at number 34. Ang light blue at brown ay nagbibigay ng kalmado at inspirasyon. Mainam ito para sa gawaing nangangailangan ng imahinasyon at malalim na pag-iisip. Ang number 12, number 18, at number 34 ay tanda na makakatanggap ka ng biyayang hindi inaasahan mula sa iyong kabutihang loob.